Good day everyone! Ako nga pala si Stanly Manalo and welcome sa video ko about sa Introduction to Java Programming. For today's lesson, we will describe and discuss Java story, technology features, and requirements, at i-differentiate natin ang applet at application. So tara, let's begin! What is Java? Java was created in 1991 by James Gosling, Mike Sheridan, and Patrick Newton of Sun Microsystems. Noong una, tinawag itong Green Talk at may file extension na .gt. Later, tinawag naman siyang Oak bilang part ng Green Project. Pero dahil may existing language na tinatawag ding Oak, pinalitan ang pangalan at naging Java. Why Java programming name Java? Bakit nga ba Java ang final name? Ayon kay James Gosling, Java was one of the top choices kasama ang Silk. Pero mas nagustuhan ng team ang Java dahil unique siya. Ang pangalang ito ay inspired sa Java Island sa Indonesia, kung saan unang ginawa ang sikat na Java Coffee. In 1995, na-feature pa nga sa Time Magazine ang Java as one of the top 10 best products of the year. At noong January 23, 1996, officially nirelease ang JDK 1.0. Java version history. Mula 1995 hanggang 2018, nagkaroon ng iba't ibang version ng Java. JDK Alpha and Beta noong 1995, JDK 1.0 noong 1996, JDK 1.1 noong 1997, at sunod-sunod na updates hanggang sa Java SE 10 noong 2018. Ibig sabihin, Java has been continuously evolving for more than 20 years kaya hanggang ngayon ginagamit pa rin siya worldwide. Alam niyo ba, ang pinakaunang project na ginawa gamit ang Java ay isang handheld remote control na tinatawag na Star 7? Part ito na tinatawag na Green Project ng Sun Microsystems. What is Java technology? Java is not just a programming language, it is also a development environment, an application environment, at isang deployment environment. Ibig sabihin, kumpleto itong sa ecosystem for software development.
Isa sa dahilan bakit popular ang Java ay dahil sa kanyang features. Una, object-oriented siya. Gumagamit ng concept tulad ng object, class, inheritance, polymorphism, abstraction, at encapsulation. Pangalawa, simple at secured. Madali siyang matutunan at safe gamitin. Pangatlo, platform independent. Once na na-compile ang Java program, pwede siyang tumakbo sa kahit anong OS using the JVM. Pang-apat, robust, portable at architectural root run. Stable at flexible siya. Panghuli, dynamic interpreted, high performance, multi-threaded, at distributed. Kaya niya mag-handle ng modern application from small programs to enterprise level system. Para makapagsimula, kailangan natin ng Java Development Kit o JDK. Pag i-install natin ito, automatic na magkakaroon ng mga folders sa system tulad ng bin. Nandito ang java.exe pang-compile ng code, JRE, docs, include at ILB. Ito lahat ay ginagamit para mag-build at mag-run ng Java programs. Java Program Cycle. Ganito gumagana ang isang Java Program Cycle. 1. Gumagawa tayo ng source code in .java file. 2. The compiler converts it into bytecode class file. Then, the JVM and interpreter included the bytecode. So, ang flow ay source code, compiler, bytecode, interpreter, and output. For example, class hello QCU curly brace public static void and so on and so forth. Kapag nira natin ito, magpiprint siya ng hello QCU sa screen. Types of Java programs. Java can be used to create two types of programs. 1. Applet, special program that run inside a web browser. Application, standalone programs that run without needing a browser. Java Program Structure. Sa Java, a program is made up of classes. A class contains method, and each method contains statements. At at least isang method ang laging present, ang main method. Kapag nag-run ng Java application, the JVM loads the class and calls the main method. The method name must always be public, static, and void. At tandaan, only one public class per file, and dapat match ang file name sa class name.
Organizing a Java application. Ang isang Java application ay binubuo ng maraming files. Source code files.java, compiled class files.class. Both the compiler and interpreter search for these class files sa class path variables, kaya importante ang tamang file organization. This time, pag-usapan naman natin ang tungkol sa packages and imports sa Java. Sa Java, ang mga packages ay parang folders o lalagyan ng classes. Ginagamit ito para maging organized ang projects natin at maiwasan ng conflicts sa pangalan. Example, packages course, semicolon, public class student, curly braces. Dahil nasa course package ang class student, kapag gusto ko siyang gamitin sa ibang file, kailangan ko ng import statement. Import course.student semicolon. O kung gusto ko lahat ng packages sa course package, pwede ko gawin import course semicolon. So basically, packages equals to organization at imports equals to access. Next, punta naman tayo sa Java at class file. Kapag gumawa tayo ng Java program, ang source code ay nakasave bilang .java file. Example, hello world.java. Kapag na-compile na ito gamit ang Java, ma-generate ng .class file ang tinatawag na bytecode. Ang .java ay human readable code, habang ang class ay .class ay machine readable code para sa JVM. Ngayon, paano siya natin ira-run? Pag pinagana natin ang program, both the compiler at the interpreter, JVM, ay naghahanap ng mga .class files. Ang hinahanap nila ay nasa loob ng class path. Kumbaga, isipin mo yung class path ay a list of folders or directories na tinitingnan ng Java para mahanap ang mga classes na kailangan niyang i-load. Kung wala si class path, mag-e-error yung program kasi hindi niya makita yung file. So, to summarize, packages and imports keep our code organized and reusable. .java files equals to source code written by programmers. .class file is compiled by the bytecode na natakbo sa JVM. Class path equals to kung saan hinahanap ng compiler at interpreter ang mga .class files para mag-run ng tamang ating program. Now, let's look at the simplest Java program. Class simple, curly braces, public static void, parenthesis, string args, curly braces, system.out.println, parenthesis, hello Java, curly braces. Ito ang pinaka-basic example ng Java program.
Finally, ito na ang compilation flow. First, we write the Java code, simple.java. Second, na-translate natin ang compiler na ito. And third, we get the bytecode, simple.class. This bytecode is what runs on the JVM. So, ayan na ang end ng aking video presentation about sa Introduction to Java Programming. Natutunan natin ang history ng Java, mga features version, kanyang development environment, program cycle, at nakagawa rin tayo ng ating unang Java program. I hope na mas na-appreciate nyo kung gaano ka-powerful at ka-useful ang Java programming. Thank you sa mga manonood at maraming salamat kasi natapos nyo tong video. Please like and share para dumami ang views. Thank you.